Ang mga itik na ito ay malayang nagagawa ang kanilang mga gusto. Wala silang ginagawa kundi kumain at magparami ng magparami. Ngunit bakit hindi kinakain ang milyong-milyong itik na ito sa China? Ano nga ba ang dahilan? Laganap ang pagkonsumo o paggamit ng mga itik sa buong mundo. Itinataguyod ang industriya sa pag-aalaga para sa kanilang karne, itlog, at mga balahibo. Sa katunayan, mayroong humigit kumulang 3 bilyong itik ang kinakatay taon-taon sa buong mundo para lang sa mga pangangailangan ng mga tao. Sa USA pa lang, aabot na ng mahigit sa 30 milyong itik ang pinapatay taon-taon. Mahigit 70 milyon naman sa Vietnam at humigit kumulang 14 na milyong itik dito sa atin sa Pilipinas ang kinakatay taon-taon. Bagamat ang pangangaso ay hindi na ganoon kakritikal tulad noong mga nakalipas na daang-daang taon na ginagawa ng mga sinaunang tao upang mabuhay, sa kasalukuyan ang animal hunting ay madalas isa na lamang bayolenteng paraan na libangan ng mga makasariling tao. At ang mas masakit dito ay marami sa mga hayop ang nakararanas ng labis na pagdurusa at sakit bago mamatay. Mayroong ginawang pag-aaral na sa 22 usa na pinapana ng mga mangangaso, 11 dito ay nagtamo ng matinding sugat ngunit hindi na natunton ng mga mangangaso. 20% ng mga hayop ang makailang ulit na binabaril o pinapana, 10% naman ng mga ito ay nakakatakas at unti-unting mamamatay sa gutom at sa tindi ng tinamong sugat. At dahil sa kaisipang ganito ng mga tao, ilang hayop na ang tuluyang naglaho at tanging mga litrato o video na lang natin sila masisilayan tulad ng Tasmanian Tiger, Great Auk at Laughing Owl. Bago natin alamin kung bakit hindi kinakain ang milyong-milyong itik na ito sa China, ay meron din namang mga tao na mas tinuon ang kanilang atensyon sa mga farm animals tulad ng mga baboy, manok at isa na nga dito ang mga itik at pato. Ngunit bukod sa sakit, ang isang kalaban ng mga ranchers o nag-aalaga ng mga domesticated animals ay ang mga predators tulad ng fox at coyotes.
Kaya naman ang mga ranchers ay naglalagay ng ibang hayop na magsisilbing bantay sa kanilang mga alagang hayop. Isa na nga sa madalas nilang gamitin ay ang mga llamas. Ang mga llama ay maaaring alagaan bilang livestock o guardian animals. Ang kanilang balahibo ay maaaring gawing kalakal, ngunit mas maraming tao ang mas pinipili ang mga llama upang protektahan ang kanilang mga alagang hayop. Bilang natural prey animals, ang mga llama ay laging alerto at may kamalayan sa kanilang paligid. Gamit ang kanilang mahabang leeg at monocular vision, madaling nakikita ng mga llama kung may mga predators o mga panganib. Ang mga llama ay kilala rin sa kanilang maingay na tawag na kanilang binibigkas kapag may banta ng panganib. Ang tawag na ito ay maaaring magbigay ng babala sa iba pang mga alagang hayop o maaari ring takutin ang mga predator upang hindi na lumapit. Kung mayroong mang katangian ang mga llama na talagang nakilala sila, ay yun ay ang pagdura nila. Ang kanilang pagdura ay isa lang sa agresibong pag-uugali na ginagamit ng mga llamas upang ipakita kung sila ay nagagalit. Bagamat ang llama ay natural prey animal, may mga pagkakataon din na nakikipaglaban sila at nanghahabol ng mga predators. Ang mga gansa ay isa pang uri ng ibon na maaaring gamitin bilang mga alert birds o tagapagtanggol ng mga manok o bibe sa isang farm. Sa isang malaking grupo o gaggle ng mga gansa ay maaaring matakot ang mga predator, miski ang makisig na gorilla ay kaya nilang paatrasin. Ngunit hindi lamang pagiging agresibo ng mga gansa ang kanilang kayang ipagmalaki, kundi maingat din sila at mahusay sa pagprotekta ng mga sisiw at mas batang ibon mula sa mga gutom na predators. Ang mga gansa ay may kakaibang tunog at kapag nakaramdam sila ng panganib ay mag-iingay sila hanggang sa makuha nila ang atensyon ng mga tao o di kaya hanggang sa mataboy nila ang kalaban. Ngunit bukod sa mga predators, may isa pang kinakaharap ang mga nagtatrabaho sa sektor ng agrikultura. Ito ay ang mga peste sa pananim. Ayon sa UN Food Agriculture Organization, aabot ng 40% o halos kalahati ng kabuoang pananim sa buong mundo ang nasisira dahil sa sakit at peste. Taon-taon ay umaabot sa higit sa $220 billion ang kinakailangang gastusin ng pandaigdigang ekonomiya dahil sa mga sakit ng halaman tulad ng coffee leaf rust at banana fusarium wilt, habang hindi naman bababa sa $70 billion ang nawawala dahil sa mga pesteng insekto.
Dahil dyan, humigit kumulang 5.6 billion pounds ng pesticide ang nagagamit sa buong mundo taon-taon upang paigtingin ang food production at mabawasan ang mga insect-borne diseases. Pinangungunahan ito ng China, sinundan ng USA at Argentina. Dahil sa mga malaking halaga ang nauubos sa paggamit ng pesticide, ang China ay naisipang bumalik sa isang makalumang paraan. Ito ang tinatawag na aigamo. Sa loob ng libo-libong taon, ang mga magsasaka ng palay sa Pacific Rim ay gumagamit ng mga pulutong ng mga itik sa kanilang mga palayan upang tulungan makontrol ang pagdami ng mga damo at peste. Ang hakbang na ito ay malaking kabawasan sa labor costs at mas nagiging malusog ang mga halaman at higit na nakatutulong sa soil fertility. Ang mga itik ay naikakalat ang organic fertilizer sa pamamagitan ng kanilang dumi na siyang nakatutulong upang lumaking malusog ang mga palay, habang ang mga kuhol tulad ng golden apple snail, insekto, partikular ang mga peste tulad ng balang na siyang sumisira ng mga pananim at iba pang damo na siyang nagsisilbing pagkain ng mga itik. Dahil sa ganitong paraan, hindi na kailangan ng mga chemical fertilizer at herbicide. Ayon sa pag-aaral, ang isang itik ay kayang kumain ng hanggang 200 na locust o balang sa isang araw. Kaya kung ikaw ay mayroong 100 itik, kaya nilang kumain ng 20,000 balang kada araw. Napakalaking tulong talaga sa mga magsasaka. Kaya naman sa China ay hindi nila kinakain o pinapatay ang mga itik sa kanilang mga palayan, bagkus mas lalo pa nila itong pinaparami upang tuluyan nang maubos ang mga peste na sumisira sa kanilang mga pananim. At ang mas maganda pa sa IRDF o Integrated Rice Duck Farming, nakakatulong ito na mabawasan ang paglabas ng methane o ang greenhouse gas na malaki ang nagiging epekto sa paglala ng global warming. Sa kasalukuyan, matagal na itong ginagamit sa China, Japan, Vietnam at maging dito sa atin sa Pilipinas.